Si ano? Eh, Edwin?
Edward.
Ah, Edward. Ah, andito si Edward. <laughs> Malilito tayo sa dalawa eh pag hindi natin titigan, guys.
Huwag malito.
Oy, Edward, ay no, di ba? Nauli na yung mama nimo. Oo. Oo. Mingaw na, namingaw na naman. Namimiss mo yung mama mo, nakita nga kita na ikaw ang pinaka masyadong ano ba, yung touch na touch, no? Umiiyak ka. <laughs> Nakakaiyak din yung pinanood natin siya, guys, nung graduation ba, no? Na,
Lalo ko silang na-miss yung umuwi na sila.
yung umuwi na sila lalo. Parang ano ka talaga, no? Sa mama mo.
Mamas boy to.
Mama's boy ka.
Hindi lang halata.
Mama's boy pala si Edward kasi kasi nung time kasi nakita ko yung upload ni ano Rob, ano siya, mas ikaw ang emotional ba?
Hindi lang halata.
No?
Yung graduation.
Kay, pero si ano hindi, ang emosyon ito ito ang ano si Edwin ang matibay.
Mati.
Ito, oo, matibay ito.
Hindi, umiyak ako nun, tapos pinigilan ko lang.
Oh, pinig oo nga, pero ito, hindi talaga to.
Kinsa may Edwin ninyo?
Oh. Ito talaga hindi siya ano, talagang bumigay luha ni Edward.
Ano yun?
Interview siya.
Ano, ano?
Win!
Ah, grabe ka. Ganon pala, secret. Bulong lang namin ni Edward yon Ah, oh.
Kami-kami yung nakaalam.
Oo nga, grabe no.
Oh, sige, ingat.
Yan, so uwi, no, uwi na. Ang hirap pa naman pag lumayo sa ano no, sa mama no. Masakit. Masakit talaga guys pag lumayo.
Pero okay lang kasi sa tuwing na-miss ko si mama ay may ano, may, siyempre, may nagpapagaan.
Ano? Ha? Talaga? Ala, Meron daw magpapagaan sa kanya. Grabe talaga. So doon mo na lang itoon. Ah, doon na lang daw niya itoon daw yung ano niya, namimiss sa mama niya. Kayo ilan kayo na lang naiwan doon? Saba, dalawa no?
Kami lang dalawa.
Ayan, si Edward.
Picture kayo ni Edwin.
Ayan eh, mahirap to pag hindi mo tit- titigan ang dalawa. Oh.
Ako, di na ako malilito sa dalawa. Kilala ko na.
Yung may balbas, si Edward. Yung walang balbas, si Edwin.
Oh, gwapo. Ay, sira, grabe oh. Grabe yung dalawa.
Ayoko na picturean.
Thank you. Thank you din. Kaya nang balik nila mama mo? Nila ano pala, mama Marlene.
Ay, sa, sa 19.
Sa 19.
19.
Yan.
Kami lang po naiwan sa bahay.
K- Kailan kayo, ano, kailan kayo uwi sa Davao?
Sila mama mo nandiyan. Sa Davao. Nasa bahay na nila.
Kailan?
Kayo na lang dalawa ni Edwin.
Depende, December at
Ay ni ano.
Ah, December?
Sama ng tingin sa'yo ni Marian, no?
Ginagawa niyo.
Inaakbayan mo.
Hindi ah, matanda na ako. <laughs> Gago ka talaga, Kuya Mel.
Hindi kayo nag-aaway.
hindi na
<laughs> Asa si Marian? <laughs> Asa si Marian? Ba't di ba naman dito? Asa yun? Ba't nawala na?
umalis.
Baka nandoon.
Ang gusto ni ang gusto ni Edwin kanya yung puti. Ang gusto ni Edward kanya yung decolor. Eh minsan kursunada ni Edwin yung decolor.
Hmm.
Ayaw naman pumayag ni Edward.
Oo.
Siyempre, makagulo kami dyan.
Magkakagulo silang dalawa dyan.
Kaya no?
Hindi kayo maliligo.
Kaiba.
Swimming kayo. Hmm, mamaya.
Oo. I-picture tayong tatlo. Picture kami tatlo. Ayan. Kaya Ate Edna, hindi ako ipa-picture kay Ate Edna.
Siya na.
Pam thumbnail. <laughs> Ay, wala. Lapit na tayo uwi. Grabe, busog lahat guys. Pero grabe ang pawis din. Lumalabas. <laughs> busog nga, pero ang pawis. Tagaktak.
Naguguluhan. Sino daw yung kalab team ni Ate Pau niya? Yan, ayun. Eh, yung kay Ate Marian. Iyon, no?
Hmm.